Basketball update muna tayo, mga kaboopers. Posibleng isang malaking hakbang para sa ating kababayan. Kevin Quiambao, ang do-it-all forward ng Goyang Sono Skygunners at Gilas Pilipinas, ay hindi nagpapahinga ngayong off-season ng Korean Basketball League. Bakit kamo? Dahil lilipad siya papuntang Amerika para tuparin ang kanyang N B A dream. Set na si K Q na pumunta sa Sacramento, California ngayong linggo para mag-training at magpakitang gilas bago ang N B A Summer League na gaganapin mula July ten hanggang twenty. Ayon kay Kevin, "Mag-isa lang ako. Hopefully, good things will happen. Right now, I'm preparing as hard as I can." Mukhang seryoso ang paghabol niya sa N B A. Ang mas nakaka-excite pa, may posibilidad na makipagkita siya kay Coach Jimmy Alapag, ang assistant coach ng Sacramento Kings. Tandaan, si Coach Jimmy ay kilalang tumutulong sa mga Pinoy ballers na gustong pumasok sa N B A system. So, ang tanong ng lahat, maglalaro ba si Kevin Quiambao para sa Sacramento Kings sa N B A Summer League? As of now, wala pang official announcement mula sa Sacramento Kings kung kabilang si Quiambao sa kanilang Summer League roster. Pero malinaw ang plano ni Kevin: mag-training, magpakitang gilas, at humanap ng oportunidad. Ayon kay K Q, "It's all for gain, nothing to lose. Kung walang opportunity, babalik ako sa Korea." Grabe no? Laban kung laban. At kahit abala si Kevin sa kanyang personal goals, hindi pa rin niya nakakalimutan ang bansa. Buo ang suporta niya sa Gilas Pilipinas para sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup. "Always open sa Gilas. Never ko ipagpapalit ang Gilas sa kahit anong team." Solid. Maglalaro ba si Kevin Quiambao para sa Sacramento Kings? Abangan natin ang official lineup ng Summer League. Pero isang bagay ang sigurado, handa siyang ipaglaban ang pangarap para sa sarili at para sa bayan. Mga kaboopers, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel para updated ka sa mga susunod na balita.